Ayan, magandang morning sa atin lahat mga kasama. Dito tayo ngayon sa Matnog, Sorsogon ng Kabikulan. Matawid tayo ng Samar. Bakasyon tayo, bakasyon. Kasi matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapagbakasyon. Dito na tayo mag-start ng video kasi gabi pa kanina, napakadilim. Ayun, medyo stranded kami dito at napakaraming tatawid. Yung mga nakaban na yan, palagay ko bukas pa makakatawid yan. Ayan, mag-uumaga na mga kasama, oh. So tara, samahan nyo kami hanggang makatawid sa kabila, hanggang, makata hanggang makarating tayo ng Samar. Tingnan lang natin kung ilang oras ang aabutin natin dito. four thirty kami dumating dito, ngayon ay nakaka thirty minutes na, alas singko na. Titingnan natin kung ilang oras ang aabutin natin hanggang makatawid. Yan, umaga na mga kasama. Dito pa rin tayo. Medyo malayo-layo pa to bago mag-pier. Haba pa rin yung pila mga kasama, oh. Ang inuuna pala dito yung mga passenger bus kaysa yung mga private. Yung mga private daw na yan, baka abutin pa raw ng bukas yan bago makatawid. Mainam na lang din at nag ano tayo, nagbus lang tayo. Plano pa naman sana natin magmotor lang.
Wala na, finish na.
Para mga kasama, hanap lang tayo ng C R. Napakahaba ng pila ng mga bus dito. Pati mga private vehicle. Malayo pa tayo sa Matnog Port, mga one kilometer pa. Pero di ko lang alam, di ko lang masabi kung bakit dito sila humihinto.
Baliw ka yata eh.
Kadayo, kadayo bulan, no?
Yun. Dito nga pala tayo nakasakay sa Elavil Bus. Yun o. Maraming stranded. Mahabang mahaba mga kasama. Bababaw nila dyan. Dito tayo nakasakay oh. Ito yung driver namin na pinakamatibay.
Ang angas mo ah.
Ayan mga kasama, pasakay na kami ng barko.
Yeah, matapos ko magkape.
Mm.
Ako, kakape pa ako.
Yan mga kasama, oh. eight ounce. eight ounce na mineral dito, twenty-five pesos. Pinakamainam talaga magbaon. Tapos pansit, thirty pesos. So,
Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan.
pagbabiyahe kayo ng Kabisayaan at dadaan kayo dito, mas mainam talaga magbaon. Sobrang mahal ang pagkain dito. Kaya mga kasama, oh, sa awa ng Panginoon, patawid na rin kami. Medyo nangangalahati na. Andyan na yung Matnog, oh. Yung Matnog Sorsogon na andun. Natatanaw nyo yung mga kunting ano na yung kunting bundok. Nandito naman yung Samar, natatanaw na rin namin. Mga isang oras at kalahating araw na lang to.
Baliw.
Ayun, oh. Medyo mabagal kami kasi malakas ang hangin. Medyo tinatangay kami. Kung tutusin mga kasama, nandun gawi yung ano, nandun gawi yung Matnog. Pero tinangay kami dito, oh. Medyo nilalabanan lang yung hangin.
Pagka medyo nahirapan pa to eh, medyo tutulungan na namin sumagwan to.
Ngayon may kayabangan to.
Baliw ka yata eh.
Dumating kami ng ano eh, four thirty, dumating kami ng Matnog. Ngayon eh ten sixteen na. Andito pa lang kami. Medyo late na rin nakalis kasi yung barko na to. Hindi naman to kalakihan, roro lang to, roro. Sige mga kasama, update ko na lang kayo mamaya pagka nandun na tayo sa Alin.
Para po sa lahat ng driver ng mga sakyan sa cardiac area, pwede na po kayong bumaba. Inuulit ko po, para po sa lahat ng driver ng mga sakyan sa cardiac area, pwede na po kayong bumaba. At para naman po sa lahat ng pasahero, manatili po munang nakaupo at hintayin makalabas ang lahat ng sasakyan sa cardiac bago bumaba. Driver lang po muna, driver lang po muna, maraming salamat po.
Kaya kayo, tandaan ninyo.
Teka lang, hindi pa sila humahakbang. Ah, nakarating na rin kami. Tanghalian. Hmm. Ano banda? Saan yung bus natin? Yun. Babaan na tayo, babaan na. Babaan na, babaan na.
Naabot sa tatlong araw biyahe.
Nasa lupain na tayo ng Samar. Dekada rin bago nakauwi. Yun, shout out.
Ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan, ano ba sinabi?
Oh, Jinsan daw, Jinsan. nine three four eight. Ayun, atin nakabungat. Sa kabila ka dumaan, dumiretso ka. Nandun ang pinto sa kabila. Ayun. Thank you Lord. Andito na kami sa lupain ng Northern Samar.
Ayun. Andito na kami. Ayun. Sa awa ng Diyos, nakarating na tayo. Ayun, tatay ko. Batang bata pa, wala pang ngipin. Ano, diretso muna tayo sa ano? Diretso muna tayo sa nakagawian. Punta muna tayo sa dagat. Malalaki lang alon mga kasama, oh. Dito lang to sa may likod bahay namin. Ganon talaga dito dagat sa amin. Malalakas yung hangin lagi at saka malalaki alon dahil nakaharap tayo sa Pasipiko. Yun. Hanggang doon, napakasarap mamasyal dito lalo pag low tide. Ngayon kasi mga kasama high tide kaya konti lang yung makikita nating buhanginan. Pagka low tide, malayo yung buhanginan na yan, malapad na malapad.
Wala na, finish na.